Hello guys! Good afternoon! Nandito na naman tayo para kumain. Nagluto ako ngayon guys ng uh, gulay. Ito oh. Mixed vegetable. Alam nyo na, galing sa tanim namin dyan sa garden namin na mix. Sari-saring gulay. Ito oh. Alam nyo na ito yung onion sleeve, kamuti, talbos, kalabasa, <laughs> yung okra. Sana yung sitaw ay madurog pag anuhin ko. Tapos, ang sinahog ko, may sitaw na kunti. At syempre, nilagyan ko ng ano. Yan, oh. Alam nyo guys, kung anong isinahog ko, ipakita ko sa inyo. Sana nga hindi madurog. Ito, oh. Sana hindi durog. Yan guys, ang sinahog ko. Yan. Di ba, bumili ako ng tuyo. Ito ang sinahog ko. Dalawa sila. Ayan siyang isa. Ayan. Mm. Kasi yung, di ba, tuyo siya. O di, ang pinangtimpla ko na rin yung alat niya. Kunti lang nilagay ko. Nilagyan ko lang ng kunting uh, Maggi cubes. Hindi ako nag-aasin. Tapos nilagyan ko rin siya ng kamuti na yung kamuting nilalaga. Kamuti na bagas. Sweet potato. Tapos siyempre may ampalaya. Di ko mahanap yung sitaw kung saan. Ayaw na ayaw. Ayan. O, yan guys. O, nakita ko rin. <laughs> Ayan na. Kain na tayo. At syempre, kailangan may chili. Ayan. I-try nyo guys na ganito ang ipangtimpla nyo sa gulay nyo. Masarap. Iba yung lasa kasi ano na lang, tuyo siya. O sige, magsandok na ako ng ulam ko kasi kakain na ako. Ito guys, oh. Share ko sa inyo lahat. Ipatikman ko rin yung mga kasama ko mamaya. At saka may talong siya pala. Nilagyan ko ng talong. Hindi ko na mahanap yung ano, sahog.
Ganyan ang gawa ko. Kasi, pag nadurog na, hindi na magandang tignan. Yan, nandito pala yung mga talong. Yan siya, guys. Mm. Yan. Hanapin ko pa yung sitaw. O, nahanap ko rin. Tapos, yung kamuti. Ito siya, guys. O, yung mga kamuti. Kasi pampalapot lang naman yan. Kaya nilagyan ko ng konting kamuti. Ito yung bulaklak. Tapos, okra. Hindi ko na makita yung mga ibang okra. Mahirap naman durugin. Yan, guys. Tapos, siyempre, kung kukuha ka na ng sabaw, yung sandok na. Para hindi na siya ano. At least hindi nadurog. Yan. Tsaka alam nyo guys kung anong kainin ko. Pakita ko sa inyo yung kanin ko. Ito ang kanin ko ngayon. Yung niluto ko nung isang araw. Nagtira ako. Nilagay ko sa rep. Ngayon pinainit ko. Kaya yan ang kainin ko. Ewan ko, adik ako talaga sa ganyan na style na biryani. Okay guys. Ano, kain na tayo. Good afternoon. Late na naman ang kain ko. At siyempre, dagdagan din natin ng mga pantulak natin. seven up. <laughs> Okay guys. Thank you for watching. Bye.